2024 lamang ay mahigit 100 billion pesos ang nailaan sa cash grants para sa mga benepisyaryo. Dahil dito, marami sa mga kabataan sa programang ito ay patuloy na pumapasok sa eskwela at bumaba rin ang malnutrisyon sa mga batang edad 5 pababa. Sa kabila ng hamon ng kahirapan, ang 4Ps ay patuloy na nagbibigay ng oportunidad upang magkaroon ng mas maliwanag na kinabukasan ang bawat pamilyang Pilipino. At yan ang balitang mas maganda pa sa good news, the better news.
Nakaaway mo ba ang boss mo dahil sa isang bagay na work-related? May issue ka ba sa kumpanya na work-related at di mo alam paano i-handle? Kung problema mo ay work-related, kinig, nood at follow na sa DWIZ Work Related. Kasama ang motivational speaker ng Pilipinas, si Lloyd Luna, at ang kanyang mga expert na mga bisita sa DWIZ, Sabado, 3 p.m. Nagpapalaganap ng tamang balita at tamang paglilingkod sa Metro and Mega Manila at buong bansa. Ito ang News and Information Station ng Aliw Broadcasting Corporation. Ito po ang DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ngayong Pasko hanggang dumating ang 2026. Proud member of ALC Group of Companies. Latest, pinakabago at tama. DWIZ News Catch Up. News Catch Up.
Magsisimula ulit mamigay ngayong araw ng concessionary white beep cards para sa mga estudyante, senior citizen at persons with disability. Ayon sa Department of Transportation, nakalaan ang bawat istasyon ng mga sumusunod na bilang ng cards: 120 Para sa mga estudyante, 20 para sa seniors, 20 para sa PWDs. Paalala ng kagawaran, first come, first serve ang pila kaya't inaasahang maagang daragsa ang mga benepisyaryo. Kailangan ding magdala ng valid ID o proof of enrollment para sa mga estudyante at kaukulang senior o PWD ID. May bayad na 30 pesos cash para sa card issuance fee. Para sa karagdagang impormasyon, paalala ng DOTR na maaaring bisitahin ang official website na BPTM. Ako si Patrol 38, Jen Patrolya, nag-uulat sa himpilang may todong lakas DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ News Catch Up. News Catch Up.
DWIZ News website. Ako po si John Riz Galata, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Oras-oras nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ News Catch Up. News Catch Up.
Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus, International Series Philippine and Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Tickets available now at SM Tickets.
DWIZ.
Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa EYESPOTTED. At ngayong araw na ito, mga kaibigan, meron akong isang napakagandang guest. Napakagandang guest, napakaganda ng boses, ang ganda ng mukha. Siyempre, kabaliktaran ko yon. <laughs> Kasi hindi magandang mukha ko, hindi rin magandang boses ko. Ngayon, all the way from Australia. Hindi ko alam kung totoo ba yung sinasabi ko. Australia nga ba?
Canada po.
Canada pala, mali. O, tingnan mo, una-una pa lang, mali na ako. Kaya dapat talaga maging guest natin siya para naitatama yung aking pagkakamali. <laughs> Pero mamaya-maya, i-describe ko po, o pag-uusapan namin, mga kaibigan, ang kanyang bagong single. Ito yung kanyang kaununahang single. But anyway, welcome dito pa rin po sa EYESPOTTED. Ako po inyong mga kasama sa loob lamang po ng 20 minutes dito po sa EYESPOTTED. Ako po si Anton. At syempre, narito na ang ating magiging guest ngayong araw na ito. Please welcome, walang iba kundi si Shane. Hi, Shane!
Hello po! <laughs>
Alam mo, Shane, sa tuwing nakakausap kita, natutuwa ako because I really, really love your diction.
Thank you po.
Oo. Ilang taon ka ba tumira sa Canada?
Ano po?
Ilang taon ka tumira sa Canada?
Grew up po.
Ah, yeah, yes. Oo. Ay, sinasabi ko eh.
<laughs>
Sabi, akala ko ba marunong mag-English, mag-Tagalog to? Marunong mag-Tagalog?
Konti lang po.
Ay, Nako.
Konti lang.
<laughs> Hirapan pala ako talaga dito. Okay. Oo. You born in Canada or you?
Opo, I'm born and raised po.
Really?
Opo.
But you know how to speak Tagalog?
Konti lang po. <laughs>
Ay, ang galing naman.
Ang galing naman. Nakaka-proud, mga kaibigan, yung mga ganito, no, na ipinanganak sa ibang bansa, lumaki sa ibang bansa, but nakakaintindi ng Tagalog at nakakapagsalita ng kahit na konting Tagalog, no? Why did you learn, or how did you learn Tagalog?
Meron akong app sa telepono ko po at saka yung parents, they teach me, they speak Tagalog at home po. So I'm learning slowly through that.
Oh, but before our interview, batiin mo muna ang ating mga televiewers.
Okay po. Hello po, my name is Shane. I'm 16 years old and I have a new song called My Boy, which is streaming on all music platforms.
Shane, you grow up in Canada.
Opo.
Okay. Kailan ka dumating sa Pilipinas?
Actually, vacations sometimes po. But this year I came in March for 1 month po. And then I went back to Canada. And now nandito ako ulit. <laughs> So,
Ang galing naman. Are you gonna stay here for good?
planning to po. I'm really planning to.
Oh, how's your life in Canada?
Fun po!
Fun.
<laughs> Meron akong kaibigan doon. Tapos yung pamilya ko nandun po.
Oh.
Nandun pa. So, yeah, masyadong fun po. <laughs>
Okay, pagpasensyahan niyo sa mga kaibigan yung Tagalog niya ha, medyo ano eh, hindi maintindihan kung Tagalog ba, kung anong lengguwahe ang I mean anong dialect ang dating sa kanya, no, parang Bisaya na may pagka-Ilocano yung pronunciation niya, no.
Oh, sorry.
Pero nakakatuwa. I'm very very impressed.
Thank you.
Oo, with how your parents teach you also, of course, no?
Opo.
Oo, they teach you also how to speak Tagalog?
<laughs> Opo, at home po, they speak Tagalog and Ilocano. <laughs> But now, Tagalog po.
Okay. Oh, Ilocano because you're staying in, your parents' province is Isabela.
Isabela Jones po. Isabela Jones.
Ayun, okay. And bakit ka, well, you want somebody to talk to you in Tagalog, no? More than English, no?
Opo, opo.
Oh, because you're, yeah, because you're, yeah, oo, because you're gonna stay, you're having your career here in the Philippines.
Opo, try ko lang. Try ko lang. <laughs> Opo.
So you really have to know and speak Tagalog.
Opo, sir.
Ayan, okay. Alright, so tatagalogin na lamang kita kasi mas mahirapan ako. <laughs> Okay, Shane, bakit gusto mong maging singer?
Gusto ko maging singer kasi gusto ko mag-inspire yung maliit ba, small kids like me po.
Yeah.
I want them to believe in themselves and tell them to continue to work hard because it doesn't happen during one night.
Okay.
You have to continue to practice po. So believe in yourself and continue to work hard.
Why in the Philippines?
Kasi, opo, Filipina po.
Maybe because you're a Filipina. That's number one reason, of course.
<laughs> Opo.
Oo. Well, meron bang ibang reason? Is there any other reason why you want to pursue your career here in the Philippines?
Kasi po, not only am I Filipino, like what sir said, pero I want to Ano yung Tagalog word?
Oh, English, it's okay.
<laughs> English po? Okay. I want to show that even though I'm born from Canada, I can continue my career here also po because people from Canada, they also hear me sing po. I sing in some of celebrities' concerts po, but I also want to continue my career here po.
Ah, okay. Ah, so nagiging backup artist ka na o singer ng mga Filipino celebrity na pupunta ng Canada?
Opo. Hindi po yung backup singer pero front act po, front act.
Oo. Okay. Example ng mga celebrity na naging front act ka.
Okay, si Moira De La Torre, si Jaya and JR po, si Catriona at Sam Milby, Marcelito Pumoy, Parokya ni Edgar, BINI actually, BINI po.
Oh, wow. Oh, wow.
Meron pa. <laughs>
Ang galing. So marami na pala.
Opo.
Oo, you started singing at what age?
5 or 6 years old po. 5 or 6.
Oo. Natatanda mo pa ba kung ano yung una mo natutunan na song?
Yung unang kanta po, To Love You More by Celine Dion po.
Oh, wow. Okay. So To Love You More ang, syempre kapag ka yun ang una mo natutunan kanta, yun ang paborito mo.
<laughs> Opo!
Yes, oo.
<laughs>
Why Celine Dion?
Celine Dion po because not only is she born in Canada also po, but opo, sa Montreal, Quebec po, Quebec.
Ah, yes, oo nga pala, no. Canadian nga pala siya. Mhm.
<laughs> Not only is she born in Canada po, but her voice is so full of yung meaning of the song po.
Emotion.
Opo, emotion po. <laughs> She's so good po. I love her.
Yes, oo, totoo yun. Napaka-emotion. Yung emotion nitong si Celine Dion pag kumakanta, grabe talaga, no?
Opo.
Oo. So, Shane, I heard that you also represented Canada in an international singing competition.
Opo, Wakopa.
Oo. Can you please tell me about it?
Okay, so Wakopa is a international singing competition po.
WCOPA is the World Championship of the Performing Arts.
Opo, World Championship of Performing Arts. And during my year po, they had the competition in California, Long Beach, California po.
Yes.
So we had to fly all the way there to LA po. And then when we went there, we...
And it's usually held in July.
Opo, in July po.
Ngayong month lagi.
Opo.
Yeah.
<laughs> And then our team po, medyo malaki.
Oo.
Pero kung nakita ko yung Filipino team, ang dami. <laughs> Ang dami. Ang liit kami, tapos... <laughs>
Yung feeling mo, ang laki na ng team ng Canada, nung nakita mo yung team Philippines, nanliit ka lalo.
Opo!
Oh my God. Ang liit kami.
Oh.
Pero lahat kami ang talented.
Of course.
Talented po. Talented po.
Of course. Hindi ka makakasama sa team ng Canada kung hindi ka talented.
Opo. <laughs> Opo.
Di ba? And kumusta ang Team Canada? Are you the only Filipino included in the Team Canada?
Hindi po. Actually, lahat kami Pilipino.
Wow!
Pero representing Canada po.
Oh, wow!
Opo.
So parang naglaban-laban ang mga Pilipino din.
<laughs> Opo. <laughs>
Grabe, no? But the WCOPA is consists of different, I think it's almost 100 countries na naglalaban-laban.
Opo, almost 100 po. Ang dami.
Tapos, yung Canada, puro Pinoy pang.
Pero puro Pinoy po.
Galing naman. Nakaka-proud naman talaga ng mag-isang Pilipino. Di ba?
<laughs> Opo.
Oo. And then, anong category, ilang category ang nilabanan mo?
Actually po, nakalimutan ko po. Pero ako, sa mas bata po, kasi 9 ako nga, that time.
Ah, yes. Ah, 9 years old.
9 years old po.
Ah, wow. So you're only, ngayon, ilang taon ka na?
<laughs> 16 po.
16.
So, 7 years po.
7 years.
7 years po.
7 years ago.
<laughs> Opo.
And then, kumusta ang naging laban mo sa WCOPA? Sa WCOPA?
Yung laban ko po. Actually, I didn't get to see many of my fellow contestants, pero I can hear them when I'm changing backstage po.
Yes.
They're so good. I was like, am I gonna win? <laughs> Joke, joke. Pero, yeah, I was scared. And then, kung it's Canada's turn, my other teammates po, I try my best to watch them and support them also po.
And then, anong napanalunan ni Shane?
I won one bronze and one silver po. One bronze and one silver.
Oh, wow! Ang galing!
Thank you. <laughs>
Oo. At the age of 9 years old.
Opo.
Naku, ang galing talaga ng batang ito. And because of that, you decided to pursue na your singing career.
Opo.
At napaka-special naman, of course, napaka-fortunate naman ng mga Pilipino because you want to render your talent also here in your own country.
Opo.
Your mom and dad are all Filipinos?
Opo. Both of them are born here po, but they came to Canada po to have me <laughs> and get a better life po.
No, bawal muna mag-boyfriend.
Bawal po.
<laughs>
Bawal. <laughs>
And now you have a single.
Opo.
Oo. And what's the title of your single?
My Boy po.
My Boy. Is it English or Filipino?
Tagalog song po.
Tagalog song. Hindi ka nahirapan?
Meron konti English. Hindi po.
Talaga?
Hindi po. <laughs>
Oo. Ilang araw mo inaral yung proper pronunciation ng kantang My Boy?
Almost 1 year po. Almost 1 year.
Ah, matagal din.
Opo. <laughs>
Oh, okay. And then, anong istorya ng My Boy?
Okay, so My Boy is about like a girl, a school girl, ako. Tapos yung boy, crush ko. <laughs> And then, actually, opo, puppy love po.
That's puppy love. Yeah.
<laughs> And then they both like each other. Pero gusto ko mag-initiate yung lalaki po.
Ah, yes.
Hindi.
Because you're a Filipina, of course.
Opo.
<laughs> Oo.
<laughs> Hindi po yung ako, yung Opo, dapat <laughs> yung lalaki.
Magsasabi.
So that's why me, I'm waiting for my crush to tell me first.
Oho. At sinabi na ba? Sinabi naman ba?
Hindi pa. <laughs>
<laughs> So, hoping ka pa rin until now.
Hoping po. Hoping po.
Hoping pero hindi hopia.
Hindi po. <laughs> Hindi po yung kanin.
<laughs> Sinong gumawa ng song?
Si Sir Vehnee po.
Vehnee Saturno?
Opo, Vehnee Saturno.
Oh, wow. Magaling.
<laughs>
Oo. Magaling ito. Sino ang nagturo sa iyo ng proper pronunciation ng Tagalog words?
Si Tita Ladine po, yung asawa si Sir Vehnee Saturno.
Oh, Ladine Roxas.
Ladine Roxas, opo.
You know that Ladine Roxas may kababayan from Bataan.
Oh.
Ah, yeah. But she's very good in singing. I'm not a singer. <laughs> Okay.
<laughs>
And ilang is it just one song or you have a CD light?
Actually po, in 2022 po, Sir Vehnee made me two original songs po, pero I was in Canada, so I didn't meet him at that time. So I had to record the songs in Canada with a different recorder. Pero when I came dito sa Pilipinas for Christmas in 2022 po, we met Sir Vehnee at his studio po, and then that's when he said, "I want to make you another song." So that's how it happened po. That's how My Boy came alive.
So you have three?
<laughs> Opo, tatlo.
Ah, okay. But right now, ang pinupursue mo is the My Boy.
My Boy. My Boy po, opo.
Okay. Pwede malaman kung anong title ng dalawang nauna?
Okay, so yung dalawang kanta ko is A Little Dream at My Day Will Be Okay po.
A Little Dream and My Day Will Be Okay.
My Day Will Be Okay po. Opo.
Okay. Ano sa tatlo may birit?
Anong may birit?
Birit, yung highest pitch.
Highest pitch? I would say po A Little Dream.
A Little Dream.
A Little Dream.
Itong My Boy, ano to? Danceable or love song?
Opo, danceable. Danceable at love song. Parang mas catchy. Kasi sa A Little Dream, more ballad yung feeling po. Yung parang love song pero hindi love song. <laughs>
Parang love song pero hindi love song.
Opo.
<laughs> Okay. Alright. Shane, pwede mo ba kaming kahit na yung chorus part ng My Boy? Pwede kong mapakinggan?
Opo.
Okay, please go ahead. Please, ladies and gentlemen, please welcome Shane.
My boy, sabihin mong mahal ako, naiinip ang puso ko. Puro panamdam ka lang sa akin. Ika'y may gusto, sana sa akin maipakita mo. You're in love at yan ay totoo. Sabihin mong ako ay mahal mo. Thank you po.
Acapella yan, pero ang ganda ng boses.
Thank you po.
Ang galing mo. Oo, parang torpe din ang dating ng lalaki.
No, kunti lang. <laughs>
<laughs> Kasi gusto ka rin niya eh. Pero hindi niya masabi yung kanyang nararamdaman eh.
Opo. Oo, takot siya. <laughs>
Takot siya. <laughs> Baka takot siya sa mama mo o sa papa mo.
Both po, both.
Both.
<laughs>
<laughs> Okay. Sa local artist natin, sino ang paborito ni Shane?
Sa Canada po?
Na here.
Ah, dito. Si Bini po at saka si Sarah Geronimo gusto ko.
Oh, wow. Naku, mamahalin ka ng Bini, ng fans ng Bini, ng Blooms ba ang tawag?
Opo.
So you're also one of the Blooms.
Opo, Blooms po. Opo, Bloom ako. <laughs>
Ayan, ako eh. Blooms pala to eh. Oo, nako. Ay, alam mo naman ang mga Blooms, no? Hindi lamang ang Bini ang magaling, kundi pati kanilang mga ano, kanilang mga yung kanilang mga followers, mga galing din. And of course, sino ba namang hindi magkakagusto kay sa isang Sarah Geronimo, di ba?
No po.
Oo.
Oh.
Have you tried tawag ito, competing in an amateur contest back in Canada?
Opo, itong small contest po for experience po.
Yes, oo.
Even though I don't win po, I'm still happy that I joined po.
Tama.
Opo.
Because you gain experience.
<laughs> I gain experience po.
And from that experience, nagiging mas magaling ka.
Opo.
Ang galing mo, Shane.
<laughs> Thank you.
Okay. Are you also planning na to enter showbiz aside from, of course, in the music industry?
Opo, I'm planning to po. I really hope po.
Sino ang type mo?
<laughs>
Kung sakali mabigyan ka ng pagkakataon na mabigyan ng isang solo project, sino ang type mo maging isang leading man?
Ay. <laughs> I think si Donnie po.
Donny Pangilinan?
Opo. <laughs>
Loko! Yung kalalabas lang ng hindi kulungan, kalalabas lang ng PBB yun, di ba? Tama ba ako? Kalalabas lang ng PBB yun. Uy, ang gwapo noon.
Ang gwapo po.
Anak ni Marcel Laxa ba yun?
Yes.
Oo, anak ni Marcel Laxa yun. Ay, naku, good catch ka doon, girl. <laughs> Magaling kang pumili.
Thank you.
Oo, siya din yata yung ano ngayon, di ba? Siya din yung parang isa sa mga judge ng Idol Philippines. I know.
I believe so. Oh, PGT po.
PGT.
Opo.
PGT.
PGT.
Na siya yung mukha doon na kapag tiningnan mo, parang mawawala yung problema mo kasi napakagwapo.
Ang gwapo po. <laughs>
Pag sa babae naman, sino ang gusto mo makasama kung sakali?
Ooh. I think
Aside from kamukha mong si, ano, si Nadine Lustre.
<laughs> Ooh, I think si Kathryn Bernardo po.
Kathryn Bernardo.
Kat si Kathryn.
Ah, yes. Oo, napakabait na bata noon.
<laughs> Opo.
Sobra. I really hope, Shane, ano, na hindi magbabago ang ugali mo, no? Kasi ang sarap mong kausap, napaka-bubbly, napaka-pretty, napaka-down to earth.
<laughs> Thank you. Thank you.
Nasa iyo na lahat eh.
Thank you po. Thank you po.
Napaka-talented, napakaganda, nasa iyo na lahat.
Thank you po.
Oo, talagang kailangan lang talaga i-promote na i-promote para mas makilala ka pa.
<laughs> Opo. Thank you.
Okay? And right now, Shane, Ano pa ang plano? Bukod sa, yes, oh, ano pa ang plano ngayon nandito ka na sa Pilipinas?
Yung plan ko is to continue to promote my song po. Hopefully, people my age can relate to it po. And then, pero if it doesn't work out, I'm planning to...
No, it will work.
<laughs>
Sa galing mo, sa ganda ng boses mo, sa ganda ng song, I'm sure.
Thank you
Sabi niya, nasa right management ka, Venice Saturno. Tapos ang sipag-sipag pa nung ano mo, nung road manager mo na lahat lahat ano, BFF.
Thank you po.
Oo, nako, alam mo ba yung ano mo, kahit na ayaw na namin, kapag kahit wala na kami oras, pag sinabi ng road manager mo na si Sam, pag sinabi na magpapaguest, wala kayong magagawa. Sa sobrang bait niya, hindi namin siya mapahindian.
Opo.
Kaya nasa ano ka na, nasa mabuti, para kang nasa Metro Bank. You're in good hands.
<laughs> Thank you.
So ano ulit ang plano ng isang Shane?
Okay, so plano ko is to continue to promote. If people my age like it, hopefully they can relate to it and help me grow. Pero if it doesn't work, if lang po. Gusto ko mag-aral sa New York City po sa Dramatic Arts School po.
Oh, wow. Wow. Grabe ang ano mo ha, pangarap mo ha. Well, matutupad yung mga ganyan. Pero mas matutupad yung pagpaimbulog ng iyong pangalan dito sa Pilipinas. Are you gonna just use the simple name, Shane?
Opo, Shane lang po.
Without surname?
Without surname po. Wala.
Para mas catchy, no? Para mas maging curious sila.
Opo.
Ano ba apelyido nitong si Shane na to? Ito ba ay Marcos ba? Duterte? <laughs> Ano ba? Robredo? Ano ba apelyido nito? <laughs> Di ba? <laughs> Okay, Shane, I'll give you the floor to promote again your single. Please go ahead.
Okay. So, My Boy po is on all streaming platforms po. And I hope to meet you. Thank you.
Maraming salamat sa iyo, Shane.
Maraming salamat po.
Thank you so much. Maraming salamat.
Thank you.
Mga kaibigan, yan po si Shane, ang isang Ilocana.
Ilocana po. Ilocana.
Oo, Ilocana. Isang Ilocana mula sa Isabela, mga kaibigan, ipinanganak at lumaki sa Canada, pero dito po sa Pilipinas, siya magkakaroon ng kanyang, o gusto niyang i-introduce ang kanyang career dito sa Pilipinas. Sana po suportahan natin ang isang Shane na ang kanyang latest single o ang kanyang kauna-unahang single ay My Boy. Tama ako?
Opo, My Boy po.
My Boy. Okay. Thank you, Shane.
Thank you po.
Alright, mga kaibigan, yan po naman ating nakasama ngayong araw ito, si Shane. At syempre, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa inyong pagsubaybay. Ako pa rin po inyong nakasama sa loob ng 20 minutes. Ito pa rin po ako pa rin po si Anton at ito pa rin po ang EYESPOTTED. Bye!
Pagsapit ng alas 12, bago ka mag-lunch o kaya nagla-lunch ka, dagdagan pa ang mga alam mo para hindi ka naman huli sa balita. Live sa DWIZ Manila at sa lahat ng DWIZ News FM sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas,